Anuga pare? Magandang araw, mga gar. Panibagong video na naman tayo, mga par. Andito na naman tayo sa Gaisano Capital Calapan, mga par. At bibili tayo ng sopa dito, mga gar. Tara, samahan niyo ako. Boss, pwede magtanong?
Yes, sir. Good morning po.
May tatanong lang ako, boss. Paano po pag i-deliver tong item nyo? Free deliver po ba siya?
Bali po, sir, kami may promotion po kami ngayon na kapag po Calapan, pwede po namin i-free ang delivery charge. Pero pag po malalayo na po, may additional po.
Madami ba kayong klase ng ganitong sopa, boss?
Dami po, sir. Mamimili po kayo. At saka po, sir, ang aming pong mga sopa, elegante po. Uratex po siya, sir. Meron po siyang nakalagay na Uratex talaga siya.
Uratex po yung ano.
May warranty po, yung foam lang po niya ang may warranty. Yung kahoy niya po, wala po.
Boss, matibay po ba ang Uratex?
Opo, sir, matibay po ang Uratex kasi under na po yung Uratex eh. Basta po sa Uratex, kahit po yung kaanak-anakan po ninyo, kapu-apuan po ninyo, ang Uratex po, buhay pa po yan.
Boss, bale bibili ako ng sopa, ano? Paano kaya ang process nun, boss?
Bali po, sir, pupunta po tayo sa customer service, sa counter po. Pero sila po yung nag-aasikaso sa deliver, kami po sa mga walang po sa sales.
So, ano yun, boss? Kahit iwanan ko na dito, kayo na lang mag-deliver, babayaran ko na lang.
Basta po, sir, kinukuha lang po namin ang sketch, telephone number po ninyo, para at least po, kung kilala kilala po, mapipinpoint niyo po ang inyong lugar na hindi kami maghahanap pa. Yun na lang po ang kailangan ninyo. Nag-a-avail din po kami ng credit card po siya, na installment po ng bidding po.
Sige, boss. Bali, kukunin ko, boss, tong isa, no? Itong blue.
Sige po, sir, sa counter na lang po.
Sige po, boss. Thank you. So ayun nga, mga gar, wala tayong masabi sa galing mag-sales talk ng empleyado ni Gaisano, mga par. At kung gusto nyo nga rin bumili ng sopa nila dito, mga par, meron pa sila dito mga iba't ibang klase ng sopa, mga gar. Puro daw Uratex ang mga sopa nila dito, mga par. Tiyak na matibay at quality to, mga gar. Mas matibay pa sa 10 taong relasyon nyo, mga gar. Anyway, mga par, tapos na nga akong bumili ng sopa dito, mga gar. Syempre, binigay na natin ang contact natin at saka yung sketch ng daan papunta sa atin, mga gar. Kaya sila na ang bahalang mag-deliver doon, mga par. So ganun lang kadali ang proseso ng pagbili ng sopa dito, mga par. Wala pang hassle kasi free delivery sila, mga gar. Basta dito lang sa Calapan, mga par. At dahil yun lang ang pakay natin dito, mga par, tatapusin ko na naman ang video natin, mga gar. Sigurado hinahanap na naman ako ng inay, mga par. Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Okay lang yan. Hanggang sa muli. Paalam!